Noong July 28, 1914, eksakto isang buwan matapos paslangin ng Serbian nationalist na si Gavrilo Princip ang tagapagmana sa trono ng Austria-Hungary Empire na si Archduke Franz Ferdinand, nagdeklara ng pakikidigma ang Austria-Hungary sa Serbia. Ito ang naging hudyat sa pagsisimula ng Great War na kalaunay nakilala bilang Unang Digmaang Pandaigdig. Ano ang istorya sa pagsisimula ng Unang Digmaang Pandaigdig? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Bago pa man sumiklab ang Unang Digmaang Pandaigdig, mayroon ng namumuong tensyon sa mga bansa sa Europa. Meron na rin mga alyansa ang mga bansa sa Europa na nanganganib na masira dahil sa kaguluhan sa Balkan region, lalo na sa Bosnia, Serbia at Herzegovina. Ang naging mitya sa pagsiklab ng digmaan ay ang pagpaslang ng Serbian nationalist na si Gavrilo Princip kay Archduke Franz Ferdinand at ang kanyang asawang si Sophie sa Sarajevo, Bosnia noong June 28, 1914. Nasa Bosnia noon si Ferdinand upang inspeksyonin ang hukbo ng Bosnia at Herzegovina na nooy bahagi ng Austria-Hungary. Ang aneksasyon ng Austria-Hungary sa Serbia noong 1908 ay labis na ikinagalit ng mga mamamayan nito na humantong sa pagpaslang kay Ferdinand. Ikinagalit ng Austria-Hungary ang pagkasawi ni Archduke Ferdinand at sinisi nito ang Serbian government. Dahil suportado ng Russia at kaalyado nitong France at Great Britain ng Serbia, humingi ng tulong ang Austria-Hungary sa Germany. Noong July 23, 1914, binigyan ng Austria-Hungary ng ultimatum ang Serbia. Kabilang sa mga ninanais ng Austria-Hungary ay ang pagsupil ng Serbia sa mga kampanya laban sa Austria at pagsasagawa ng sarili nitong investigasyon sa pagkasawi ni Archduke Franz Ferdinand. Bagamat tinanggap ng Serbia ang ilan sa mga kahilingan ng Austria-Hungary, agad nilang pinutol sa huli ang pakikipag-ugnayan nito noong July 25. Noong July 28, tuluyan nang nagdeklara ng pakikidigma ang Austria-Hungary sa Serbia. Bilang tugon, inihanda ng Russia ang kanilang militar ng parehong araw. Binomba naman ng Austria-Hungary ang Belgrade, kabisera ng Serbia. Noong August 1, nagdeklara na ng pakikidigma ang Germany sa Russia. Makalipas ang 3 araw, sumali na rin sa digmaan ng France laban sa Germany. Ang planong pagsalakay ng Germany sa Belgium noong August 3 ang naging mitya sa pakikidigma ng Britanya sa Germany. Ilang pang mga bansa ang naging bahagi ng digmaan gaya ng United States at Italy. Ang mga bansang Germany, Austria-Hungary, Bulgaria at Ottoman Empire ang bumuo sa Central Power laban sa Allied Forces na kinabibilangan ng Great Britain, France, Russia, Italy, Romania, Canada, Japan at United States.